Hi! Welcome to Z-Prime Prestige Club. Ito ay exclusive group para sa mga goal-driven members ng Zaro community na gustong gawin ang fast-track program ng ating community. I am Janet Mauhay, Z-Prime Achiever. At ito ang three easy steps on how to earn your first million. Isa sa sikreto ng mga big-time na negosyante ay ang business expansion o ang pagpaparami ng branch. Kung mapapansin nyo, walang negosyante na yumaman sa iisa lang ang branch. Kadalasan sa kanila ay napakaraming branches. For example, ang taxi. Alin ang mas mabilis kumita ng malaki? Yung isang taxi o labing-anim na taxi? Siyempre, yung labing-anim na taxi. Another example ay sa restaurant. Sino ang mas committed sa negosyo at mas malaki ang chance na kumita ng mabilis at malaki? Yung iisa ang branch or may sixteen branches? Siyempre, yung may sixteen branches. Simply because mas malaki ang puhunan, mas malalim ang commitment, kaya mas mabilis lumaki ang negosyo. Good thing, hindi ganon kalaki ang puhunan natin. one hundred fifty-six thousand pesos lang. Sa iba, kailangan mong maglabas ng milyong-milyong puhunan para kumita ka ng one hundred thousand per month. Pero dito, ang kailangan mo lang ay one hundred fifty-six thousand pesos, pwede mo nang kitain ang first million mo in less than one year or two. So ready ka na? Let's go! Step one. Ang kailangan mo lang ay magpa-member at kumplituhin ang Z-Prime package na one Essential Pro at dalawang Max Victus, a total of one hundred fifty-six thousand. Dito ay may makukuha kang two hundred twenty-three thousand five hundred pesos na worth of O V I products at may return of investment ka na thirty-five thousand two hundred pesos mula sa direct referral bonus at match sales bonus. So parang ang inilabas mo lang na puhunan ay one hundred twenty thousand pesos lang. At ang good news, may sixteen accounts ka na or may sixteen branches ka pa. Step two. Mag-refer ka lang ng labing-anim na tao sa mentor mo. Out of hundreds na kakilala mo or sa thousands of friends mo sa Facebook, imagine, ang kailangan mo lang ay sixteen. Let's say ang goal mo isa lang per week. In sixteen weeks or four months, makukumpleto mo na at kikita ka ng five hundred sixty-four thousand pesos. Can you imagine, yung one hundred fifty-six thousand pesos mo ay naging half million na?
Ang ganda, di ba? Maaaring kitain mo ito in two years, one year, or even less than four months, depende sa sipag mo. Pero ang malinaw dito ay ang half million na kikitain mo kapag nakumpleto mo. And step three, ang goal mo naman ngayon ay tulungan ang mga sumali sa team mo na kumita rin ng katulad mo. Since this is a helping people business, the more people you help to get their dreams, the more you will be blessed. So the more people na matutulungan mo na kumita katulad mo, the more na papasok ang milyon, milyon, milyon sa'yo. So, tara na! Hinihintay ka na ng first million mo.